Halina't pag-aralan natin ang tungkol sa mapa at globo, pati na rin ang mga espesyal na guhit sa mapa at globo sa Araling Panlipunan four, unang quarter, Matatag Curriculum. Sagutin ang mga tanong. Mahalaga bang malaman ang tiyak na kinaroroonan ng isang lugar? Ano sa tingin ninyo ang ginagamit nating bagay sa pagtukoy ng lokasyon ng isang lugar? Mga bata, ano ang tawag sa unang larawan? Ano ang tawag sa pangalawang larawan na ito? Ano kaya ang kahalagahan ng mga bagay na ito? Globo. Ito ay isang modelo ng mundo na bilog at nagpapakita ng eksaktong hugis ng mundo. Ipinapakita rin nito ang mga kontinente, karagatan at iba pang mga bahagi ng mundo sa kanilang tamang proporsyon at posisyon. Ang hugis nito ay hindi bilog kundi oblate spheroid. Ginagamit ito upang makita ang mga bansa, kontinente at mga karagatan sa kanilang tamang sukat at lokasyon. Ang globo ay nagbibigay ng mas tumpak na paglalarawan ng distansya at direksyon ng mga bansa kumpara sa mapa. Ano naman ang mapa? Ito ay patag na paglalarawan ng mundo o isang lugar na ipapakita sa mapa ang mga kalupaan, katubigan at hangganan ng isang lugar. May iba't ibang uri ng mapa, depende sa layunin nito, tulad ng mga mapa ng kalsada, heograpiya, politikal, at klima. Dahil patag ito, may mga distorsyon sa sukat at hugis ng mga lugar, lalo na sa malalaking rehiyon.
Magtungo naman tayo mga bata sa mga espesyal na guhit sa mapa at globo. Ang mga sumusunod ay ang mga espesyal na guhit na makikita sa globo at mapa. Ang mga guhit na ito ay mga likhang isip lamang. Una ay ang ekwador, sa Ingles ay equator. Ito ay guhit na pahalang sa gitna na may zero degree. Ang ekwador ay isang imahinaryong linya na naghahati sa mundo sa gitna. Latitud o sa Ingles, latitude. Ito ay mga guhit na pahalang na tumutukoy sa posisyon ng isang lugar sa hilaga o timog ng ekwador. Ito ay sinusukat sa mga antas na degrees. Ang mga pangunahing latitude ay ang Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, Arctic Circle, at Antarctic Circle. Ang longhitud o sa Ingles, longhitud. Ito ay mga guhit na patayo na tumutukoy sa posisyon ng isang lugar sa silangan o kanluran ng prime meridian. Tropiko ng Cancer o Tropic of Cancer. Ito ang pinakahilagang latitude kung saan maaaring sumikat ang araw ng diretso sa ibabaw sa tanghali. Ito ay matatagpuan sa guhit na twenty-three point five degrees o sa gawing hilaga ng ekwador. Tropiko ng Capricornio o Tropic of Capricorn. Ito ay isang imahinaryong linya sa paligid ng daigdig na may latitude na humigit kumulang na twenty-three point five degrees sa timog ng ekwador. Prime Meridian, isang guhit na nagtatakda ng zero degrees longhitud, naghahati sa silangan at kanlurang hemispero. Dumadaan ito sa Greenwich, England. Arctic Circle. Ito ay isa sa mga pangunahing guhit ng latitude sa globo. Matatagpuan ito sa sixty-six point five degrees hilaga ng ekwador. Ang rehiyon sa loob ng Arctic Circle ay tinatawag na Arctic at kinabibilangan ng bahagi ng mga kontinente tulad ng Hilagang Amerika, Alaska at hilagang bahagi ng Canada, Europa, hilagang bahagi ng Scandinavia at Asia, hilagang bahagi ng Russia, pati na rin ang Arctic Ocean.
Polar Day at Polar Night. Sa loob ng Arctic Circle, mararanasan ang tinatawag na Midnight Sun kung saan hindi lumulubog ang araw sa loob ng twenty-four oras sa panahon ng tag-init. Sa kabilang banda, sa panahon ng taglamig, mararanasan ang Polar Night kung saan hindi sumisikat ang araw sa loob ng twenty-four oras. Sa kabila ng malamig na klima, ang Arctic ay tahanan ng iba't ibang uri ng hayop tulad ng polar bears, reindeer, Arctic foxes, at iba't ibang uri ng mga isda at ibon. Ang Arctic ay mahalaga sa global climate system dahil sa malaking yelo at niyebe nito na nakakatulong sa pagpapanatili ng malamig na temperatura sa buong mundo. Ang pagbabago sa klima ay may malaking epekto sa Arctic, tulad ng mabilis na pagtunaw ng yelo na nagdudulot ng pagtaas ng lebel ng dagat. Antarctic Circle. Ito ay isa sa mga pangunahing guhit ng latitude sa globo. Matatagpuan ito sa sixty-six point five degrees timog ng Ekwador. Ang rehiyon sa loob ng Antarctic Circle ay tinatawag na Antarctica at kinabibilangan nito ang kontinente ng Antarctica pati na rin ang mga nakapalibot na bahagi ng Southern Ocean. O mga bata, sagutin ninyo ang pagsasanay. Isulat sa patlang ang tinutukoy ng bawat pahayag.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, share, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Dito lang yan sa Unlispace!